<laughs> Umupod la baya ko eh, mag-shooting la ako. <laughs> So, ayan na guys, initsa na niya yung sibot. Andun na siya sa loob. Kung nakikita nyo guys, ito yung aming bunuan dito. Ayan, lulurupin na niya. Ay, ayun, totoo pala. <laughs>
Wow, sa kilo.
Ayan, totoo pala guys, merong alimango. Ayan. Ay, good luck kay ano na ito, kay may-ada na udog ito. Mahirap man mag-isang kilo yan. Eh, mura eh.
Iya, tatlong daan na lang.
<laughs> Tatlong o, liwat. May-ada pa ba hadto?
Hello guys, parang niloko kami.
Oy. <laughs> Hindi naman, ang sabi lang ni Father, parang, baka mayroon parang isang kilo.
Pero totoo na nakita ko yung alimango. Malaki, pero ngayon maliit na.
<laughs> Kakaibang alimango naman yun eh.
Para hindi na kumakain.
Isang kagat lang yun.
<laughs> Kasi noon, malaki yun. Kahit 80 kilos, malaki.
Mata. Ayan, so guys, nakita na yung alimango na sinabi ng aming father. Yung father pala. So, kahit wala naman siyang isang kilo, okay na yan. Dahil kapag isang kilo na rin ay mura na. Oh. May-ada pa ito dito. Oo, may ano, no. Damo man na ito na ice kakulop. Ayan, ang basura. Ang basura sa aming baklad. Medyo maalon-alon. Yung mga nakukuha is mga basura.
So, yan. May tig-isang hipon na nakukuha. Ginising, sarap lang ng tulog niya. Ginising lang siya ng dahil sa alimango. O, syempre, eh, mapunta pa yan sa iba, alimango na, naging bato pa. Di ba, guys? Blessings na yan. Kahit man ano eh, gagawin natin ngayon kasi mahirap ang buhay. Mahirap umakyat yung pera. Mahirap, tapos madaling maubos pa. Mahirap na umakyat, mahirap, madali pang maubos. So, ayun. Di meron na tayong ano, kahit lang kaunti lang, makabili lang tayo ng 2 kilong bigas, ayos na yan. Thank you, Lord, na yan. Dahil sa alimango na yan. Yan yung talagang buhay. Meron talagang mga instrument na binibigay ni Lord para tayo ay magkaroon ng, sabi pa nga, oh, di ba, meron pang fish. Palad. Andyan na si Palad. Ah, ano ito, langisi? Ay, langi. Langisi. O, di ba? Ulam na.